Samantala, sa mga mahihilig po sa sitsirya at matatamis, nako, hinay-hinay muna.
Nako.
Dahil, nako, bukod po sa masama yan sa kalusugan, sabi nga, di ba, eh balak na rin hong lakihan daw ang buwis dyan.
Nako, ang ilang senador naman, eh may alinlangan sa mungkahi ng Department of Finance na dagdagan ang tax sa mga pagkain yan.
Yung chichirya po ata ay tataksa ninyo. Ulam na nila yon. Now, siyempre, pag pinatungan po natin excise tax yan, ipapasa po yan ng ano, manufacturer. Maapektuhan po yung mga mahirap. Yun na lang po siguro yung uh, request ko sa inyo. Pag-aralan niyo po mabuti.
Dati pang isinusulong ng D O F at Department of Health ang dagdag na tax sa mga junk food at matatamis na inumin. Sampung piso raw ang balak na dagdag tax sa kada one hundred grams ng junk food at matatamis. Layon daw niyan, eh, mabawasan yung problema ng obesity, diabetes at iba pang sakit dito sa bansa.
Sabi naman ng D O F, eh wala pang mambabatas na nagsusulong sa dagdag tax sa junk food at matatamis. Patuloy pa rin naman daw nilang pinag-aaralan ang panukalang yan.
Oh, napaka hirap din talaga niyan kasi di ba syempre merong health factor eh, di ba na tinitignan.
Mm-mm.
Kaya lang, totoo din naman yung sinasabi na yung iba para magkalasa yung kanin, inuulam talaga o hinahalo.
<laughs> Hinahalo, oo. Pero sa ibang bansa kasi yan ang deterrent nila eh.
Mm, mm.
Pero yun kasi mayayamang bansa usually may tax sa ganyan, matatamis at mga junk foods para ma-deter yung kanilang mga citizens na huwag na magbibili ng mga ganyan.
Oo. Yes.
Health, mga healthy foods na lang ang bilhin.
Oo. Sabi nga ito'y empty calories, hindi ba? So, kumbaga pag kumain ka niyan, wala ho tayong sustansya na nakukuha dyan.
<laughs> Oo, sana may incentive din.
Oo rin.
Mas maging mura ang mga gulay at isda.
Sabi nga, eh kaso ngayon, di ba, kapresyo na ng gulay ang mga karne, di ba?
'Di ba? Para mas, yun na nga eh. Yun na naman ang pro- babalik na naman tayo sa problema ng tuloy-tuloy na pagtaas ng mga bilihin.
Oo. Ang sa akin lang, di ba, kung naghahanap sila ng iba pang, ah, mapagkakakitaan ng ating, ah, tax, no?
Mm.
Ibig sabihin, madadagdag sa ating tax. Sana meron din tayong mga ginagawa para masiwata naman yung mga kumukuha ng taxes ng taong bayan, <laughs> di ba?
Kaya nga, babalik tayo sa issue ng corruption yan. 'Di ba? Kasi napakalaki talaga ng nawawala dahil sa corruption.
Yun. <laughs> Oo.
Eh, wag nang pagdiskitahan, ika nga, yung mga pagkain nga daw ng mga mahihirap na mga yan, mga junk food.
Mm.
Kahit sabihin mo junk food, eh talagang yun ang kanilang staple eh. 'Di ba?
Sige kayo, pagka, hindi, oo, eh, kaso nga, yun nga, may, may issue din ng health, di ba?
Mga noodles.
Di ba? Yun naman talaga yung dapat na nakatuon tayo talaga.
Mm.
Pero dapat, ah, overall, makita natin yung talagang problema, yung buod, di ba? Doon natin balansihin.
Balansehin lahat. Oo.
Balita Ko, may tututukan kayo tuwing eleven A M sa G T V. Alamin ang mahalagang balita at impormasyong dapat ninyong malaman sa Balita Ko tuwing Lunes hanggang Biyernes. Mag-subscribe din po sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, maaari po kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.